So yan mga kapaps, uh, linisin na natin yung mushroom natin na kinuha doon sa sa diyami ng palay. Yung ulamin natin na yung Christmas, ayan, mushroom. Lagyan natin ng itlog mga kapaps. Oh. Ito siya oh. Ayan, meron na tayong mushroom. So Christmas na Christmas, ulam natin mushroom. <laughs> So okay lang yan ah. Merry Christmas lang sa tanan ah. Ayan, meron na tayong mushroom. So ito yung lulutuin natin. Ayan, lagyan natin ng itlog yung ating nakuhang mushroom. Ayan oh. Ah, pakasarap ito. Ito yung mushroom na nasa diyami ng palay. Ayan. So lutuin natin ito mga kapaps. Hmm. Mushroom. Sigisa lang natin yung ating mushroom. Lagyan natin ng itlog to mga kapaps. So hugasan natin yung ating uh, karwagan o dalawasi mahiwaga. So, magluluto po tayo ng mushroom. Ayan. Merry Christmas lang sa tanan. Ngayong December twenty-five. Linisan na natin yung ating karwagan to. Magluto po tayo ng mushroom. Ayan. Ating ulamin ngayong Christmas. Ngayong December twenty-five is mushroom. So yan mga kapaps, kapag papoy na tayo, ayan, maghiwa po tayo ng sibuyas. Lagay natin dito sa ating mushroom. Magisa po tayo ng mushroom mga kapaps. Siya na mga kapaps, magisa na tayo ng, maglagay po tayo ng mantika. Ayan. Lutuin na natin yung ating mushroom.
Lagay na natin yung ating sibuyas, de. Yan, pwede na. Lagay na natin yung ating sibuyas mga kapaps. Luto po tayo ng mushroom. Ayan, ulam natin ngayong December twenty-five. Ayan. Wala po kasi akong kamatis eh. Kaya sibuyas na lang itong igisa natin mga kapaps. Ito sa mahiwaga natin karwaga na maliit. Kaya natin na magpula-pula ng konti para mabango. Hindi na ako naglagay ng bawang. Okay na to, sibuyas lang. Yan, medyo mapula-pula na yung sibuyas natin. Lagay na natin yung ating mushroom. Yan. Wow. Sarap ng ating nilutong mushroom. Ayan. Pwede na natin lagyan to ng tubig muna kasi magtutubig pa ito eh. Ayan. Lagay po tayo ng asin. Ayan, konti lang. Katamtamang asin lang. Tapos maglagay po tayo ng bitsin. Ay, oh, sige. Ayan. Sa ating nilulutong mushroom. Tapos mag-ano tayo ng itlog. O, di ba? Nagtubig na siya. O, masarap na to. Ano po tayo ng itlog mga kapaps. Ayan. Tatlong itlog yung ating ilagay sa ating nilulutong mushroom.
O, di ba? Nagtubig din. Hmm. Sarap. Yung ating niluto na mushroom. Merry Christmas and advance Happy New Year lang sa inyong lahat, mga kapaps. Sarap ng ulam natin ay mushroom or amamakol. Ang tawagin dito sa amin sa mga sa Bisaya, dito sa aming mga Ilonggo. Ang tawag nito mga kapaps ay amamakol. Sarap nito. Hmm. Kanamit. Kanamit kaayo, uy. Dagdagan natin yung ating ano kasi magsasaing pa tayo. Ayan. Wala pa tayong sinaing. Pagkatapos nito mga kapaps, magsaing pa ako. Ayan, dagdagan natin yung panggatong natin. Tapos ihip-ihip. Yan, ganyan sa probinsya. Lagyan natin ng kunting sabaw para may higop-higupon man ta. Kunti lang. Yan, para mayroon lang din tayong higupin. Yan, kunting sabaw lang. Ito sa ating niluluto. Hmm, malamit. So yan na po mga kapaps, ilagay na natin yung ating itlog dito sa ating niluluto na mushroom.
Buhusan natin yung itlog natin. One, two, three. Wow! Ganyan lang kasimple magluto ng mushroom with itlog. Wow. Ba, simple lang na luto. Ulam na. Oh. Libre na ulam. Ayan. Wow, ang sarap na. Parang nawala ang sabaw. <laughs> Ayan, ang ating ulam na mushroom with itlog. Wow, ang sarap. Kakunti lang ang sabaw ah. Wala na tayong higupin na sabaw nito ah. Ang tamis. Sarap. Dagdagan natin ng sabaw mga kapaps. Parang konti yung sabaw. Wala tayong higupin. Ayan. Lagyan natin ng sabaw konti. Para marami tayong higupin ng sabaw. So yan mga kapaps, luto na yung ating uh, mushroom or amamakol. So tapos na tayo. So ito siya. Wow, sarap. Mm. So ito yung ating mushroom. Yan. Napakasarap. Mm. So yan oh, yung ating nilutong mushroom with egg or itlog. With itlog. Wow, sarap. Wow. Patikman natin. Naglalaway ako. Umusok-usok pa oh. Mm. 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 Half, half ng mushroom with itlog. Mm. Sarap. Mm. Ginutom na ako mga kapaps. So luto na tayo mga kapaps. So magsaing na tayo. So mga kapaps, dito na lang mga kapaps at bye bye and Merry Christmas and advance Happy New Year. Bye bye!